Mga kapatid, patuloy po tayong mag-aral po ng salita ng Diyos at sumagot na rin po sa mga katanungan na kung saan ay mabigyan po natin ito ng paglilinaw. Itong tanong na ito ay galing po kay Felix Robles sapagkat ang ating pag-uusapan ngayon patungkol po sa Espiritu ng Diyos. Ang ilan po, maging siya po, ang pagkakilala sa Espiritu ng Diyos, yan daw yung banal na Espiritu o Espiritu Santo. Yun ang kanilang pagkakilala sa salitang Espiritu ng Diyos. Kaya dito po ililinaw natin sa kanya, maging doon sa iba na mali ang pagkaunawa nila o pagkakilala sa Espiritu ng Diyos. Kaya basahin po natin at bigyan po natin ito ng sagot at paglilinaw sa kanilang mga tanong. Mula po kay Felix Robles, basahin natin ang kanyang itinatanong. Ito, Mr. Owen, paliwanag mo ang sinabi ni Propeta Job. Job 27:3. Basahin na natin sa Tagalog. Sapagkat ang aking buhay ay buo pa sa akin, at ang Espiritu ng Diyos ay nasa mga butas ng aking ilong. Ngayon, ang kanilang pagkaunawa doon sa Espiritu ng Diyos, yan daw yung banal na Espiritu. Pero para sa atin, nakikilala na natin na yung Espiritu ng Diyos, yan ang anak ng Diyos. Yan po yung tinatawag na Kristo o Panginoong Hesus Kristo. Yan po yung Espiritu ng Diyos na tinatawag. Ngayon, sa kanilang pagkaunawa, hindi raw yun. Okay, sabi pa niya, ang Panginoong Hesukristo ba ang tinutukoy na Espiritu ng Diyos? Yun ang kanya pang gustong ilinaw. Na ang Panginoong Hesukristo daw yung tinutukoy na Espiritu ng Diyos. Kaya sinasabi niya, mali daw tayo sa pagkaunawa sa Espiritu ng Diyos. Ngayon, i-reverse natin. Baka sila ang mali sa pangunawa dito sa salitang Espiritu ng Diyos. Kaya narito ililinaw natin. Babaybayin natin sa mga kasulatan. Ano po? Balikan po natin itong kanyang ibinigay na talata. Job 27:3. Muli natin basahin. Sapagkat ang aking buhay ay buo pa sa akin, at ang Espiritu ng Diyos ay nasa mga butas ng aking ilong. Dito sa kanyang ibinigay na talata, no, karamihan ang pagkakilala dito, yan daw yung banal na Espiritu o Espiritu Santo. Kaya sila po yung nagkakamali. Bakit po? Kasi ang pagkaunawa nila, yan daw yung banal na Espiritu.
Kaya nga po nililinaw natin, ating babaybayin sa mga kasulatan para maintindihan natin na itong Espiritu ng Diyos, tumutukoy ito sa ating Panginoong Hesukristo. Yan po yung anak ng Diyos. Bakit po? Ngayon, ipapaliwanag ito sa atin ni Apostol Pablo. Sa kanyang mga sulat, para maintindihan natin, mag-ama po ang lumalang sa mga tao. Basahin natin ito para maintindihan natin. Ngunit tungkol sa anak ay sinasabi, ang iyong luklukan, O Diyos, ay magpakailanman. At ang sentro ng katuwiran ay siyang sentro ng iyong kaharian. Di ba't sinasabi ng Ama? Tingnan po ninyo ha. Ang Ama na po ang nagsasalita dito patungkol sa kanyang anak. Ngayon, matututulan ba natin ang Ama? Kung Ama na mismo ang nagsasabi, ang sabi ng Ama tungkol sa kanyang anak, ano sinabi ng Ama? Ang iyong luklukan, O Diyos. Yan. Sinasabi ng Ama doon sa kanyang anak, kinakausap niya yung kanyang anak, tinatawag na Diyos. O ngayon, kukontra ba tayo sa sinasabi ng Ama? Sinulat yan ni Apostol Pablo para lang maintindihan natin ang kagandahan, para maintindihan natin yung kinikilala ng mga Hebreo, ng mga Israelita, yung Diyos na kanilang pinaglilingkuran, di ba't yun din ang Diyos na dapat natin paglingkuran? Yan po ang malinaw. At ngayon, dahil hindi nyo pala kinikilala na itong Espiritu ng Diyos, yan yung kanyang anak na tinutukoy dito ni Apostol Pablo. Kung itutuloy pa natin sa verse 9, mas malinaw pa. Ano? Ito, basahin natin ang verse 9. Inibig mo ang katuwiran at kinaaputan mo ang kasamaan, kaya't ang Diyos, ang Diyos mo. Ayan o. Pinakikilala ng Ama yung kanyang anak ay Diyos, maging yung sarili, yung Ama, ano, nagsasalita dito. Sinasabi niya sa kanyang sarili, nung Ama, siya ay Diyos din. O, di ba? Sabi pa dito, ay nagbuhos sa inyo ng langis ng kasayahang higit sa iyong mga kasamahan. Pinalinaw pa ito sa verse 10. At ikaw, Panginoon, ng pasimulay, inilagay mo ang kinasasaligan ng lupa at ang mga langit ay mga gawa ng iyong mga kamay. Yan, ini-emphasize ng Ama doon sa kanyang anak. Sa pasimulay, inilagay mo ang kinasasaligan ng lupa. Ibig sabihin, magsisinungaling ba yung Ama na sinasabi sa kanyang anak na yung anak ang lumalang ng langit at ng lupa sapagkat gawa ng kanyang mga kamay? Di ba? Yan ang dapat yung malaman dito sa 27:3. Yan po ang lumalang.
Ay hindi pala nyo nakikilala ang Espiritu ng Diyos. Yan na nga po yung kanyang anak na tinatawag sa panahon natin. Kaya ito ay nai-reveal noong nagkaroon na po ng bagong tipan. Ngayon, ipapaliwanag pa ito sa atin ni Zacarias para makilala natin. Ano ho? Ang sabi po dito, ang hula na salita ng Panginoon tungkol sa Israel. O, malinaw po. Ganito ang sabi ng Panginoon na nag-uunat ng langit at naglalagay ng mga patibayan ng lupa at naglalang ng diwa sa loob ng tao. Sino po ang naglagay ng diwa sa loob ng tao? O di ba't mag-ama din po ang tinutukoy dyan? Kaya uunawain po ninyo sa mga sulat ng mga propeta. O, di ba? Hindi lang po ang nakakakilala si Job, maging si Apostol Pablo, nabasa natin sa Hebreo, di ba? Pati si Propeta Zacarias, kinikilala niya, mag-ama din po. O ngayon, saan ba nauna yung mga Israelitang ito? Ang una naging hari nila ay si Haring David, kinikilala din nila na yung kanilang pinaglilingkuran na Diyos, tinatawag na Panginoon. Di ba't ganun din ang kinikilala ni Haring David yung kanyang anak ay Panginoon din? O puntahan natin. Para ipakilala sa atin ng mga Israelitang ito na yung kanilang pinaglilingkuran, di ba't yun din ang ating paglilingkuran? O puntahan natin sa mga sulat ng awit. Ito ang sabi ni Haring David sa kanyang mga sulat. Sinabi ng Panginoon sa aking Panginoon, umupo ka sa aking kanan hanggang sa aking gawing tungtungan, hanggang sa aking gawing tungtungan mo ang iyong mga kaaway. Tingnan po ninyo, sinasabi ni Haring David. Kinikilala niya yung Panginoon, yung Ama, at pati yung kanyang anak. Ewan ko po sa inyo kung ano ang natanim sa inyong mga aral, ayaw yung sundan ng mga aral at turo na mababasa sa kasulatan. Kaya yung sinasabi po ditong Espiritu ng Diyos, si Kristo po yan. Yan yung anak ng Diyos. Panginoon ang tawag dyan din. Ano ho? Ngayon, para maging malinaw pa sa atin, sa paglalang, ay yung sinasabi po ninyo sa 27:3, hindi yan ang banal na Espiritu. Hindi po yan ang Espiritu Santo, kundi yan yung kanyang anak. Kaya huwag niyo akong bibigyan ng kasinungalingan na mali yung unawa ko. Kayo po ang nagkakamali kasi binabasa ko sa kasulatan. Kaibigang Robles, hindi kita para insultuhin, kundi ipinapaunawa ko po sa iyo at doon sa iba na ang inyong pagkakilala sa Espiritu Santo ay iyan, Espiritu ng Diyos. Ay mali po kayo. Yang Espiritu ng Diyos, tumutukoy yan sa kanyang anak.
na tinatawag na Panginoon Hesukristo. O ngayon, para maging malinaw pa, hindi kayo magkamali sa talata na yung ibinigay sa akin. Dito sa Genesis 1:2, ang pagkakilala din ng iba, yan daw yung banal na Espiritu. Mali din po kayo dyan. Kaya nga Espiritu ng Diyos eh, tumutukoy yan kay Kristo. Basahin natin. At ang lupa ay walang anyo at walang laman. At ang kadiliman ay sumasa ibabaw ng kalaliman. At ang Espiritu ng Diyos ay sumasa ibabaw ng tubig. Malinaw naman po. Ito po ang lumalang, itong Espiritu ng Diyos tumutukoy sa kanyang anak. Di ba't malinaw naman po sa mga sulat ni Apostol Pablo na itong Espiritu ng Diyos, yan yung kanyang anak. Ang inyo palang pagkakilala dito sa Genesis 1:2, yan ang banal na Espiritu. Kayo ang nagkakamali. Bakit? Ito po. Yan o. Malinaw po nakalagay dito. At ikaw, Panginoon, sino tinutukoy? Di ba't ito nga yung Espiritu ng Diyos na kanyang anak? Si Kristo yan. Nang pasimulay, inilagay mo ang kinasasaligan ng lupa at ang mga langit ay mga gawa ng iyong mga kamay. O balikan natin yung Genesis 1:2. Kaya yun yun. Yung Espiritu ng Diyos tumutukoy dyan si Hesus Kristo. Hindi, malinaw na po ba sa atin? Ewan ko pa dito. Kung sila'y nalalabuan pa, patitibayin pa natin ang ating pananampalataya na ang Espiritu ng Diyos tumutukoy yan kay Hesus Kristo. Ay ayaw nilang kilalanin talaga. Eh at tayo, patuloy natin sasaliksikin sa banal na kasulatan na mag-ama po ang mga bagay na gumawa, maging sa atin mga tao. Kasi dito sa 27:3, si Job na nga po, kilala niya yan. Bakit kilala niya? Ay di para makilala pa natin, si Job na rin po ang magpapakilala na mag-ama yan. Oh, Job 33:4, nilalang ako ng Espiritu ng Diyos. O, sino lumalang po kay Job? Yung Espiritu ng Diyos, si Kristo po yan. Yan ang tinatawag na anak ng Diyos. Sabihin ba ganin yung Espiritu Santo ang lumalang dyan? Mali po ang inyong pagkaunawa. Kaya ang sinasabi dito ni Job, nilalang ako ng Espiritu ng Diyos at ang hinga ng makapangyarihan sa lahat ay nagbibigay sa akin ng buhay. So malinaw po, mag-ama din po yan. Kinikilala nga ni Job. Kaya nga po, ito po, para patibayin natin na mag-ama yan. Basahin natin sa Kawikaan 8:28. Sabi po nung Espiritu ng Diyos na tinatawag natin Panginoong Hesus Kristo, no? Siya yung anak. Ang sabi po, naroon din ako nang likhain niya ang mga ulap, nang palabasin niya ang tubig sa mga bukal mula sa kalaliman, nang ilagay niya ang hangganan ng mga dagat upang hindi ito umapaw, at nang ilagay niya ang mga pundasyon ng mundo.
Di ba't malinaw po mag-ama ang nag-uusap dito sa paglalang po? O tuloy natin sa 30. Katulad ko'y arkitekto na nasa tabi ng Panginoon. O sinasabi po nung anak, sinasabi ng Espiritu ng Diyos. Katulad ko'y arkitekto, ang sabi po ng Espiritu ng Diyos, na nasa tabi ng Panginoon, iyong Ama. Sabi pa ng Espiritu ng Diyos, ako ang kanyang kasiyahan sa araw-araw at lagi naman akong masaya sa piling niya. O di ba't mag-ama lang po ang lumalang na lahat ng mga bagay? Kaya huwag niyo sasabihin itong Genesis 1:2, yung Espiritu ng Diyos, banal na Espiritu ba yan? Ang dami nagkakamali dito, ang dami nagpaliwanag. Kaya po kayo, kung naniwala kayo do sa paliwanag ng iba na nangangaral, eh di paniwalaan ninyo. Pero sino mapapahamak? Kayo rin. Bakit hindi nyo ba makilala ang Espiritu ng Diyos? Na yan yung anak ng Diyos na tinutukoy nating Panginoon Kristo? O ngayon, para maging matibay sa atin na mag-ama ang lumalang. Kung pupuntahan pa natin yung Genesis 2:7, mag-ama rin po ito. Wala dyan ang banal na Espiritu. Aywan ko sa inyo kung bakit ang inyong unawa ay ang layo. Kaya sinasabi dito sa Genesis 2, malinaw naman po eh. Ang sabi po dito, at nilalang ng Panginoon Diyos ang tao sa alabok ng lupa at hiningahan ang kanyang mga butas ng ilong ng hininga ng buhay, at ang tao ay naging kaluluwang may buhay. Di ba't ang lumalang nito ay mag-ama rin po? Yung sinasabi po ninyo diyan, Banal Espiritu ba yan? Hindi po, kaya nakalagay diyan, Espiritu ng Diyos, tumutukoy yan kay Hesus Kristo. O, di ba't napakalinaw naman po? Kaya huwag ninyong pamamalianan yung salita ng Diyos. Dito pa lang po, may salitang Panginoon Diyos, mag-ama po ang nagbibigay buhay, ang lumalang sa tao. Kaya sinasabi ni Job, ito pa, nilalang ako ng Espiritu ng Diyos. O, di ba? Job 33:4. Mismong si Job na nga rin po ang nagsasabi na yung Espiritu ng Diyos at ang hinga ng makapangyarihan sa lahat ay nagbibigay sa akin ng buhay. O, di ba't napakalinaw naman po yan? O, di ba? Maging si Propeta Isaias, o, di ba? Sabi po dito, sapagkat narito ang Panginoon, ang Panginoon ng mga hukbo. O, di ba't mag-ama din po yan? At pinapatunayan pa rin pa sa mga sulat niya. Basahin din natin. Ngunit ngayon, O Panginoon, ikaw ay aming Ama. Maging si Kristo tinatawag di bang Ama? Abay, opo. Kasi nga, bakit? Kung itutuloy mo, kami ang malagkit na putik at ikaw ay magpapalayok sa amin. At kaming lahat ay gawa ng iyong mga kamay. Ngayon, para maintindihan natin na ang talagang lumalang ay si Hesus Kristo na tinatawag nating Espiritu ng Diyos.
Di ba? Kaya nga gawa ng mga kamay, si Kristo po ang tumutukoy dyan. O ngayon, para patunayan pa natin. Dito, para maintindihan natin, ano, magkaroon po tayo ng pangunawa. Bakit tinatawag din siyang Ama? Ay di si Propeta Isaias din po ang magpapaliwanag diyan. O, puntahan natin, Isaias 9:6. Sapagkat sa atin ay ipinanganak ang isang bata. Ito po ay propesiya ni Isaias na magaganap sa bagong tipan. Di ba't naipanganak nga po si Hesukristo sa pamamagitan ni Maria? Basahin niyo po ang aklat ng Mateo. Yung propesiyang iyon naganap doon. Kung itutuloy natin, sa atin ay ibinigay ang isang anak na lalaki at ang pamamahala ay maaatang sa kanyang balikat. Kaya nga, binigyan ng authority ng Ama. Kapamahalaan yung kanyang anak. O, di ba? Mababasa mo yan sa Mateo 28. Basahin ninyo. Ibinigay sa kanyang anak ang pamamahala. O, ituloy natin. At ang kanyang pangalan ay tatawagin kamangha-mangha, tagapayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama, Pangulo ng Kapayapaan. Yan, tinatawag din pong walang hanggang Ama. Si Kristo nga po ang tinutukoy din diyan ni Propeta Isaias. Kaya nga siya ay magkakatawang tao. Bakit? Eh, propesiya nga po eh. Kaya yung Espiritu ng Diyos, yun ang anak ng Diyos. Kaya nung siya'y mangyayari itong propesiyang ito na ipapanganak, eh siyempre magiging tao siya. Kaya yung Espiritu ng Diyos, yun na nga po yung si Hesus Kristo na pumaritong nasa laman. Ipapaliwanag ito sa atin ni Juan. O basahin natin para maintindihan niyo itong propesiyang ito. Ito po ay ipinaliwanag ni Juan sa kanyang mga sulat, unang Juan 4:2. Dito'y nakikilala ninyo ang Espiritu ng Diyos. O malinaw po. Sino yung Espiritu ng Diyos? O yun, tuloy natin. Ang bawat Espiritong nagpapahayag na si Hesukristo ay naparitong nasa laman ay sa Diyos. Yan po. Naparitong nasa laman. Itong ipinapaliwanag ni Isaias. Yang propesiyang ito, sapagkat sa atin ay ipinanganak ang isang lalaki, sa atin ay ibinigay ang isang anak na lalaki, yun na nga po yung anak ng Ama. Yan na nga po yung Espiritu ng Diyos na magkakatawang tao. Kaya ipinaliwanag ito ni Juan. O, di ba? Ang ganda-ganda ng flow ng ating pag-uusap.
Na yung Espiritu ng Diyos tumutukoy kay Hesus Kristo, naparitong nasa laman. Alamang naparito pa rin sa Espiritu. May purpose po yung kanyang laman para ihandog sa mga tao dahil sa kasalanan natin. Yan ang malinaw, di ba? Kaya nga naipahayag sa atin na kilala si Kristo, binigyan siya ng pangalan, o di ba? Sabi po dito, balikan po natin, no? Para maintindihan po natin itong mga propesiyang ito. Na yan na nga po, pinaliwanag ni Juan. Bakit Kristo ang ibinigay na pangalan? Eh para sa ikaliligtas natin. Di ba? Eh kung ang ating unawa hindi mo pinag-aralang maigi na yung Espiritu ng Diyos, yung pala yung anak ng Diyos. Tapos nung nagkatawang tao, kilalanin natin si Hesus Kristo na paritong nasa laman. Kaya siya ay binigyan ng pangalan, yun ang sinasabi naman po sa mga apostol, Gawa 4:12. At sa kanino mang iba ay walang kaligtasan, sapagkat walang ibang pangalan sa silong ng langit na ibinigay sa mga tao na sukat nating ikaligtas. Kaya nga pag ikay sasampalataya, merong identity si Hesus Kristo. Unang-una, hindi natin makikilala sino yung Espiritu ng Diyos. Di ba't yun ang anak ng Diyos? Nung bumaba dito sa mundo, binigyan ng pangalan. O basahin natin sa ibang salin. Walang sino man sa mundong ito ang makapagliligtas sa atin kundi si Jesus lang. Eh sinong Jesus na yan? Yan na po yung Panginoon Kristo. Yan yung anak ng Diyos. Sa pasimulay, siya yung kasama ng Ama. Siya yung tinatawag na Espiritu ng Diyos. Kaya sa paglalang pa lang, dito sa 27:3 na sinasabi po ninyo, hindi ay yung banal na Espiritu, kundi si Hesus Kristo po ang tinutukoy dyan. Piniliwanag ito ni Apostol Pablo. Piniliwanag po ng mga propeta, ni Haring David. O yan, o, binaybay ko na ho sa inyo. Kaya itong Genesis 1:2 na Espiritu ng Diyos, ano, ito pa para <laughs> maintindihan, i-highlight natin. Yan. Yung Espiritu ng Diyos yan, yan ang anak ng Diyos na kasama sa paglalang. Binasa nga natin yung kawikaan. Binaybay natin. Sabi, nandun ako nang likhain niya ang mga ulap. O di ba? Di ba tinatawag pa kasi siyang arkitekto? Alam naman natin pag arkitekto, nagde-design ng mga bagay-bagay kung anong gusto niyang gawin. O, di ba? Kaya itong mag-amang ito, yan o, magkasama pa.
Kaya dapat niyong maintindihan. Yan o, natutuwa ako, sabi nung Espiritu ng Diyos, natutuwa ako sa mundong nilikha niya at sa mga taong inilagay niya dito. O, di ba? Kaya mag-ama po ang naglikha sa mga tao. Mag-ama po yan. Kaya itong 27:3, ay huwag niyong palitan ng diwa. Nagkakamali kayo sa pagkakilala sa Espiritu Santo. Kaya yung sinasabi mo dito, no, balikan natin. Ang Panginoon Jesucristo ba ang tinutukoy na Espiritu ng Diyos? Abay, para sa akin, oo. Dahil naunawaan ko, pinaliwanag ko sa inyo, ang daming talata na binasa ko. Yung sinasabi ninyo na mali ang unawa ko sa Espiritu ng Diyos, o di kayo ang nagkakamali. Ano, kaibigan Robles? Patunayan mo na ang Espiritu ng Diyos ay iyan ang banal na Espiritu. Magbigay kayo ng paliwanag. Huwag kayong kumontra. Ang paliwanag ko, binasa ko na ho sa kasulatan. Na yung binigay mo namang talatang ito, 27:3, nang tinutukoy ang Espiritu ng Diyos, anak ng Diyos, yan na nga po yung ating Panginoong Hesus Kristo. Okay na po ba yun? Sana naging malinaw ito sa inyo. Kaibigang Robles, ano? At doon sa mga kapatid ko sa pananampalataya, patuloy kayo mag-like at i-share ninyo din ito sa mga mahal nyo sa buhay. Kaya hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, naway naintindihan po ninyo itong Job 27:3 na kung saan yung nagbibigay buhay ay yung mag-ama po. Ano? Sapagkat malinaw naman po na kung saan yung nagbibigay buhay, pinatay nga ng mga Hudyo, o basahin natin yon. Ito mga kapatid, para maintindihan ng mga tao, no? Maging tayo. Pero salamat sa komentong ito at nagbigay linaw sa bawat isa sa atin. Gawa 3:15. At inyong pinatay ang lumikha ng buhay na binuhay ng Diyos na maguli sa mga patay. Mga saksi kami ng mga bagay na ito. O tingnan po ninyo, no? Yung lumikha ng buhay, pinatay nila nung nagkatawang tao si Kristo. O kaibigan, yung 27:3 ba? Ang paniniwala mo ba, yan na ba yung Espiritu Santo o Banal na Espiritu? Kaya yung Espiritu ng Diyos, tumutukoy yan sa kanyang anak na si Hesus Kristo. O, di ba? Yung nagsabi po dito, no, sapagkat ang aking buhay ay buo pa sa akin at ang Espiritu ng Diyos ang nasa mga butas ng aking ilong. Kaya malinaw po dito, no, ang lumikha ng buhay ay si Kristo. O, ngayon, nung pinatay naman nila si Kristo, abay binuhay naman ng Ama. O, nakita ba ninyo? Kaya kung kayo po ang nagsasabi na mali ako sa pangunawa sa Espiritu ng Diyos, ay kayo po ang nagkakamali. O, mali pala ang inyong pagkaunawa.
Mali po ang inyong pagkaunawa. Ang Panginoong Hesukristo ba ang tinutukoy ng Espiritu ng Diyos? Abay, opo, para sa akin. So malinaw na po yan. So salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Ito po ang inyong lingkod, Brother Owen, na kung saan ay naipaliwanag ko po sa inyo ang katotohanan na Espiritu ng Diyos. Iyan po yung anak ng Diyos. Iyan na nga po yung ating Panginoong Hesukristo.